Elias.
Iba.
Ah, pasensya na sa nagawa ko kagabi ah.
Ah, no, wala yun. Baka kasi nagdidelirio ka pa.
Hindi. Alam kong ginagawa ko. Pero naiintindihan ko naman kung... kung hindi mo ko gusto.
Iba, hindi sa ganun. Ang sa akin lang, pagkatapos ng lahat ng mga kinuwento mo sa akin tungkol sa pinagdaanan mo sa ibang lalaki, ayokong isipin mo na lahat ng lalaki ganun.
Huwag kang mag-alala, Elias. Alam ko iba ka sa ibang lalaki. At hindi rin ako katulad ng mga ibang babae. Naiintindihan ko na may kailangan kang ibang gawin bilang si Black Rider.
Buti na lang talaga.
Paganti.
Ay, nak.
Pero ang bait nila, nagbigay pa sila ng one hundred.
Sa bagay. Pero dapat ginawa natin yung one fifty.
Alam mo, madaya ka din. Pero bet ko yan, gusto ko yan.
Aba, sana ginawa na natin yung one fifty. Kasi, sayang din yun, di ba?
Hirap dun.
Oo. Mag-ingat ka dyan, baka maano ka.
Ang dami kasing dumi.
Kaya nga, ay, ay.
Kayo ba sina Kakay at Keka?
Opo. Ano pong kailangan nila?
Oo. Huwag kayong matakot. May gusto lang kaming malaman. Saan ang bahay niyo? Saan niyo tinago si Elias Guerrero?
Wala po kaming kilalang ganun. Wala pong napapadpad na ganun.